Ayan, nandito po tayo sa loob ng church. Kukuhanan ko naman po uli yung paglabas ko. Medyo mahaba yung aisle niya. Kaya nung time na nagma-marching sa kasal is parang feel na feel mo. Sa labas naman guys is park. May park po dito. Sa labas naman ito ay yung park nila. Yan yung park. Maganda po dito pag gabi kasi meron po silang fountain. Meron pong fountain dyan. Yan, dyan po. Doon po yung munisipyo. Ayun po yung building na white na yun. Yun po yung munisipyo nila.